Alamin natin ang sitwasyon mula po naman sa Pangasinan. Kasama natin ngayon si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, Masantos Yakabasani, Chakamin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan. Freddy.
Masantos sa kabusan, Kuyang Angel. Dahil sa inaasahang pananalasa ng Bagyong Nando dito sa Northern Luzon, naglabas ng Executive Order number zero zero eight series of twenty twenty-five ang Pangasinan Provincial Government na nagdideklarang walang pasok ngayong araw ng Lunes, September twenty-two sa lahat ng antas private and public schools. Habang alauna ngayong hapon ay walang pasok sa lahat ng pampublikong tanggapan sa pag-obserba ng thirty-third National Family Week sa ilalim ng Executive Order number zero zero eight four series of twenty twenty-five na pinalabas ng tanggapan ni Pangulong P B B M. Samantala, ang P D R M O Pangasinan ay naka-heightened alert noong pang Sabado dahil sa paghanda sa Bagyong Nando. Ayon kay Miz Abinix Arenas, Assistant P D R M O Officer, nakapreposition na ang mga kagamitan nila at mga relief goods sa Western, Central at Eastern Pangasinan para sa agarang pagresponde sa mga maapektuhan ng Bagyong Nando. Dagdag pa ni Arenas na nag-abiso na rin sila sa mga lokal na D R M O na maging handa at mahigpit ang kanilang paalaala sa mga mangingisda na iwasan muna ang pumalaot dahil sa lubhang delikado ang lagay ng karagatan. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Aristarte, tag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Freddy.